Yes, good day mga boss. Ito po yung update natin dito sa S L E X T R four. May karugtong po ito. May una po tayong upload kaya puntahan nyo po dyan sa ating listahan. Gawa ng karugtong po ito. Pinutol ko ito nung tayo ay uh, may huling upload. Gawa ng medyo mahaba siya kaya pinutol ko. Siya nga po pala, ako po si Ariel Moto Shop. Dati pong nagagawa ng motor kaya Ariel Moto Shop. At ngayon naman po ay nag-a-update tayo dito sa S L E X T R four. Kaya subscribe lang po at tayo po mahaba pa ang pagsasamahan dito sa S L E X T R four. Ayan, uh, humarap tayo ngayon sa may papunta ng San Pablo Interchange at yung nakita nyo yun ay girder yun na ilalagay dito sa tulay na ito. Yan pong tulay na yan ay halos ginawa lang yan itong April. Tapos ngayon iyan, meron na siyang poste. Napakabilis ng uh, trabaho dito. Tapos yung pong natatanaw nyo sa malayo, ayun na po yung papunta ng uh, Makban Interchange o nasa direksyon tayo na papunta ng norte. At itong tulay na to ay uh, paspasan din ang gawa. Kung makikita nyo, meron din nagagawa, meron din ang mga tao na tuloy-tuloy ang trabaho. At uh, medyo malaki-laki ang tulay na yan, kaya ang poste ay medyo malaki din. Ayan, makikita nyo diyan na may nagagawa. Gawa ng itong tulay na ito ay uh, ito na lamang yung tulay na magdudugsong dito sa may San Juan to San Miguel para makadiretso siya ng San Pablo Interchange. Gawa ng mula dito sa may Alaminos hanggang San Pablo ay puro buhos na po yan ng semento, kompleto na po yan. Yung po yung sinasabi ko na pag nagbablog ako ay tapos na. Ibig pong sabihin ay tapos na po ang pagbubuhos ng semento. Meron pa pong mga isusunod diyan na gagawin siyempre para makompleto ang isang expressway ay meron pa silang mga ilalagay tulad ng mga barrier, aspalto, tapos yung guhit ng karsada, tapos iyong center island lalagyan pa yan, meron pa yung mga ilaw, yan, yan po yung mga kukumpleto diyan. Pero sa pangkalahatan, yung pagbubuhos ng semento ay halos kompleto na. Yan, yung po natatanaw ninyong yan ay yung papunta nga diyan sa may barangay San Juan, Alaminos, Laguna. At hindi ko alam kung bakit bumalik pa <laughs> dito yung kuha ng drone natin sa tulay.
Ayan. Ito pong nasa tabi natin ito ay tulay din po yan. Na yung tulay na yan ay sa ngayon, uh, magkabilang linya lang ang dinadaanan gawa ng may diferensya yung tulay na yan. Yan yung Alaminos to San Pablo Bypass Road. Medyo may sira ata yung tulay na yan kaya hindi siya pinadadaanan. Kaya kung kayo manggagaling Maynila, may karatula naman doon sa dulo, makikita nyo na kung sakaling truck ang dala nyo ay hindi kayo padadaanin. Ayan. At uh, yung makikita nyo yan sa kalayuan na yan, ayun yung nilampasan nilang daanan ng mga residente na wari ko yan ay lalagyan ng overpass para makalampas ang mga residente pagka yung expressway na yan ay kinumpleto na. Yan, nakikita nyo yan ay lupa lang yan. Yan nasa gitna na yan. Hindi pa siya nilalagyan ng pinaka-poste at para lagyan ng tulay. So isusunod siguro yan. Gawa ng ginagawa pa tong tulay o kaya naman eh basta sunod-sunod na yan. Magaling nga at dati eh, yan ay nilampas-lampasan lang, kumbaga sa ano ay natigil yung paggagawa diyan, tapos eh, parang nitong April lang yata yan inumpisahan. Tapos hanggang ngayon tuloy-tuloy ang bilis, may buhos na agad. Katabing, uh, katabing-katabi lang siya ng uh, Alaminos to San Pablo Bypass Road. Ito nga yung maganda dito sa expressway na to, gawa ng katabi lang niya ang expressway. Yan yung napakaganda at uh, magandang uh, tingnan, maganda ring daanan dito sa uh, Alaminos to San Pablo Bypass Road at saka S L E X T R four. May mga vlog po tayo niyan, Alaminos to San Pablo Bypass Road, kaya puntahan niyo po sa ating listahan.
Okay, bante na tayo. At uh, yun na nga, nakita nyo yung ating kuha dito. Ayan o, dinadaanan natin o. Yan yun. Tapos eh, yung katabi nga niyang ano, uh, tulay, pinadadaanan lang magkabilang gilid gawa ng may problema tong tulay na to. May sira. <laughs> Tapos itong nasa kanan natin, kitang-kita naman kanina sa drone shots na ang S L E X T R four ay katabi lang nitong uh, bypass road ng Alaminos to San Pablo. Kaya ngayon ibabaybay natin to hanggang doon sa may San Juan. Hindi nga lang natin siya madadaanan ng diretso, pero masisilip naman natin. Silipin natin dito sa may taas na to. Gawa ng meron ditong pwedeng pasukan natin para makita natin siya ng malapitan.
Ito, nasa kanan natin. Tapos pagkatapos dito ilalabas ulit tayo. Kaya kanan tayo dito. Makikita nyo dito yung uh, S L E X T R four. Ayan. Ito mga boss yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Bali, itong lugar na ito, itong kinatatayuan natin ay siguro ay lalagyan to ng overpass. Bali, itinira nila para lang magawa yon, kailangan tibagin muna yon, tapos i yan buhos. Siguro ang gagawin dito ay titibagin muna, tapos pabababain, paakyatin doon, o lalagyan ng pansamantalang daan doon sa may kabila doon, gawa ng mababaw doon. Basta siguro gagawin niya. Makiki malalaman natin yan sa susunod na mga update natin kung anong gagawin nilang paraan para magawa na nila yung tulay. Bali, ito pa lang yung nasa kanan natin, nakaharap tayo ng south. At ito naman yung nasa kaliwa natin, hindi na lang tayo makatawid gawa ng daanan yon. Yung nasa kaliwa natin, may buhos na din siya ng samento. Bali, apat na, meron pang tira dito sa uh, gitna. Bali, apat na yan. Ang nangyari diyan ay ganito din, itinira din lang itong lupa na to. Tapos i ayun, uh, kita nyo naman yan sa drone shots na ito pala yung uh, nakita natin kaninang mataas na lupa. Ayan, yan ang up- ating update dito sa San Miguel to San Juan. Babaybay naman natin hanggang doon sa may dulo. At para makita nyo din, siyempre, kompletohin na natin. Barangay San Miguel to San Juan. Ayan o. Oh. May semento na doon. Tapos papasok tayo doon sa may San Juan. Nakalagay doon deep excavation. Yun o. Oh. Katabing katabi lang ng ano talaga, bypass road. Siguro pagka ito eh natapos, yung bakod nitong T R four na to, katabi lang ng bypass road. Gawa ng malawak yan eh. Malawak yung T R four na yan. Sigurado yan. Hagip pa yung anong yan. Ayan, dito na tayo. Ito, ito, ito. Pwede tayong kumanan dito. Sana pwede tayong pumanan. Meron kasing ano dito. Meron ditong Ayan, may lusutan dito, walang bantay. Ayan, may nagsusurvey. Tapos ito yung dulo. Itong tulay na to matagal na tong tapos. Tapos i ito yung kanyang, yung nakikita natin, ayan. So yan, may nagsusurvey pa. Yan na yung uh, bagong ginagawa ngayon. Tapos abante na tayo dito para matapos natin itong vlog na to hanggang dito sa may San Juan. So nandito na ulit tayo sa S L E X T R four mga boss ha. Huwag kayong malilito. Ayan. Dire-, didiretso na natin to hanggang dito sa may tulay para makita nyo na din. Ah, pwede na palang hindi, may malilom dito, pwede dito magpalipad. Di bale, didiretsuhin ko na muna to para makita nyo yung ano, yung overpass na Alaminos to San Pablo. Ayan, ito na yung overpass ng Alaminos to San Pablo T R four. Dito na tayo. Ayan o, silipin lang natin sa baba. Ayan o. Ayan yung overpass, papunta yan ng bayan ng Alaminos. Tapos dito sa kabila ay dito na yung papunta ng Maynila. Yung diretsong ito. Ito na ang barangay San Juan. Ayan o. O, tapos yung, yun yung bypass road na hindi siya pinadadaanan ng mga heavy equipment. Yun yung karato lang nakalagay doon. Kaya meron nun. Ayan, yung update dito sa Alaminos to San Pab-, ah, Alaminos, <laughs> ah, Alaminos. Yung update natin dito sa may <laughs> ah, San Miguel to San Juan. Nalilito na ang lolo nyo. Ah, balik lang tayo ng kaunti at gusto kong paliparan to. Gusto kong makita nyo sa taas itong lugar na to. At ah, bago natin tapusin ang video ito, para mas maganda yung inyong mapanood. Dito lang tayo sa Linom para hindi tayo masyado mainitan.
Okay mga boss, ito naman yung kuha natin dito sa may barangay San Juan mismo. At ang ating drone ngayon ay nakaharap dun sa pinanggalingan natin na may ginagawang tulay. Yan ngayon yung itsura dito na kung makikita nyo nga ay kompleto na yung buhos ng semento dito. Tapos ang katabi nga ay itong uh, Alaminos to San Pablo Bypass Road. At ngayon naman ay nakaharap tayo sa papunta ng norte o ng papunta ng Makban Interchange. Pero dito pa lang to sa may ano mga boss ha, sa may Alaminos, Laguna. Yung uh, diretsong yan na hinaharapan natin ngayon ng drone ay bago sumapit ng Makban Interchange ay madadaanan nyo muna ang Barangay San Andres at ang uh, San Juan, Santo Tomas, Batangas, tapos idiya sa may San Felix. Yun na yung sa may Makban Interchange. Pagkalampas ng Makban Interchange ay Barangay San Isidro, tapos i ah, San Miguel uli, tapos San Antonio, dire-diretso na hanggang Santo Tomas Interchange. Kung tawagin ay Santo Tomas Interchange, pero yun ay Calamba pa. So yan po yun, dire-diretso po yan. Yung napakahaba na yan ay diretso po yan ng uh, San Juan, Santo Tomas, Batangas. Kung ano yung nakikita nyo dito sa malapit, ayun din yung makikita nyo. Hanggang dun sa may dulo doon, meron pa nga diyang isang bundok na natawiran. Kung kayo ay laging nanonood sa ating, sa aking YouTube channel, ay makikita nyo yung sinasabi ko na bundok na, ta na natawiran nitong S L E X T R four. At tayo ngayon ay umatras na, gawa na kung mapapansin nyo nga ay maya't maya din ang, ang lapit ng ibon sa ating drone. Ayan o, yan, kung makikita nyo, yan po yung kalaban natin pagka tayo ay nagpapalipad ng drone. Kaya ingat-ingat na lang pagka ako ay nagpapalipad ng drone, delikado, napakadelikado pagka ganito ang uh, panahon. Kaya balik na ang drone at tayo ay magmumotor na lamang at delikado na, masasayang ang ating gamit. Okay mga boss, hanggang dito na lamang po ang ating video at maraming salamat sa panonood ng video ito. At uh, kung hindi nyo pa napapanood yung unang vlog natin ito, karugtong nito yon, ay puntahan nyo po sa huling upload natin para mapanood nyo po yung umpisa. Gawa ng pinutol ko at gawa ng mahaba nga ay uh, pag hindi nyo napanood ay hindi po kompleto ang inyong mapapanood dito. Gawa ng ito ay Barangay San Miguel to Barangay San Juan, Alaminos, Laguna. Siya ay maraming salamat mga boss. Kita-kita tayo sa susunod na video. At ako'y merong i-upload uh, bukas. Diyan naman sa may Barangay San Andres, Alaminos, Laguna. Dire-diretso po yan hanggang sa may uh, San Juan. Doon tayo nagtapos sa may San Juan. Tapos i uh, susunod ulit. Yeah, maraming salamat. Kita-kita tayo sa susunod na video.